Oh, what's up mga kagapay? Ayan, magandang uh, araw po sa inyong lahat, sa aking mga subscriber at sa, sa mga silent viewers ko. Magandang umaga. Ang ginagawa ko po ngayon dyan ay uh, nagpapiping ako sa ibabaw ng refrigerator ako ngayon. Bale, dalawang cabinet ang aking pinapipingan dyan. Bale, yan ay hinati sa gitna ang piping niyan. Yung suction line niya ay nakahati dun sa isa-isang refrigerator at para dun sa isa rin. Bale, magkahati yan. Ganon din ang liquid line, nakahati yan. At uh, may tig-isa silang solenoid. Kaya yan po, uh, akin ang uh, pinaprepare yan. Bale, nilalagyan ko lang ng uh, cover yung pipe, yung rubber insulation baka masunog. Kaya itinaas ko at talagyan ko ng suporta pa dito sa kabila na para sa dalawa para hindi masunog yung rubber insulation. Dahil meron ng rubber insulation ang aking suction na nailagay ko. Kaya mahirap din naman kapag ka nag-iisa lang na naghihinang dahil uh, siyempre yung isa kong kasama busy rin sa kanya ginagawa. Kaya walang magawa kundi ganyan lang talaga. Kailangan, ayan. Ano hinahanap ko dyan? Nalilito na ako. Tinawag ko na yung kasama ko dyan kung nasaan. Ayun, may nakita na ako, silver rod. Ang hawak ko na yan ay silver rod, uh, panghinang. Ayan, sisindihan ko na siya. Yun, nag-apoy na. Mahirap mapaso. Ako, marami na akong paso sa braso. Uh, puno na ng tama yung braso ko. Sadyang hindi maiiwasan ang, uh, ang mapaso kahit na anong pag-iingat ay nangyayari talaga na mapaso. Natural lang yan sa isang kagaya ko na technician sa naghihinang. Kung minsan nakakalimot. Minsan nga, kapag kahinang, uh, ilang minuto lang, nalimutan na na mainit pala, nahawakan, ayun ang masaklap. Kaya sanay na sa init, kumbaga marami ng paso. Ayan. Nga, niluluhuran ko pa yan. Pinagdadasalan ko na sana walang leak yung aking hinang. <laughs> Ay, lako, talaga mahirap pagka may leak kasi. Pag may leak kasi, siyempre, sino mahirapan? Yung naghihinang din. Pero bago naman yung bitawan, ay uh, nilalagyan ng pressure yan para nang sa ganon, ay hindi naman masayang yung freon na ilalagay.
Kaya bago yan iwanan sa job site, isara, isarado talaga yung liquid line ay kailangan suction, ay kailangan ay uh, naka-pressurize talaga yan bago iwanan. Para kung meron man leak ay makita ng maaga. Ayan, nakaluhod na ako dyan dahil uh, mahirap tumuwad-tuwad. Kung nakikita nyo yung piping na yan, yan na dyan sa nakausli na yan, yan ay para sa door glass freezer, nakaprepare na rin yan. Yan ay papunta rito sa may unahan sa kabilang side. Pagitan nitong uh, P-trap na yan, nasa pagitan. Dalawa yan, dalawang door glass freezer yan, nakaprepare na yan. At yan po ay galing sa taas. Uh, papunta sa taas yung tub-, mga tubo na yan. Bale, inuuna ko lamang na hinangin at gawin ay ang uh, chiller cabinet dahil yan lamang ang na-available na gagawin namin. At susunod niyan ay electrical na yan, yung, uh, yung panel board dyan sa may ibabaw ng refrigerator na dyan ang uh, panel board niyan, yung uh, supply ng uh, cabinet. Kaya pagtapos ko maghinang niyan, eh, bali mag-electrical naman kami. Ayan, sinisilip-silip na. Ang, li-, ang liquid line na size niyan ay one half. Tapos yung suction ay uh, uh, one in one eight. Tapos nag-reduce ako ng, uh, in-reduce ko ng seven eight yon. Yun na uh, sa suction niya sa P-trap niya. So ayan, uh, nadali ko na. Awa ng Diyos, eh, dinali ko na yan. Ayan. Wala nang leak na siguro marahil yan dahil niluhuran ko na yan. Kaya wala na sanang leak yan. Ayan, nagliligpit na ako dahil uh, masakit na yung tuhod ko. O, ayan, ano ba nalimutan ko dyan? Oh, binasa ko, baka kasi ako'y madali niyan. Kaya, kasi lalagyan pa yan ng ano kasi, ng uh, aking pang lalagyan ng mga cable tie yan. Tapos magwa-wiring pa ako dyan. Mamaya siguro hapon, pagtapos na lang namin yan para masupply ano. Naka-ready naman na yung mga ano niya, mga wiring niya, naka-ready na yan. Babatakin na lamang yan at i-connect na lang dyan sa, sa panel board dyan sa indoor unit. So ayun, uh, good luck po sa ating lahat. Uh, shout out nga pala sa mga viewers ko, no? Sa mga walang uh, sawang uh, nanonood ng aking mga videos na ini-upload. At kung ikaw ay bago pa lang dyan sa aking uh, channel na napadaan sa iyong uh, screen ng cellphone mo, eh, uh, paki-likes mo na lang kung nagustuhan mo ang video ito. Uh, paki, uh, subscribe mo na rin kung willing kang i-subscribe ang channel ko. Maraming salamat kung isusubscribe mo ang channel ko. Uh, pagpapalain ka kasi kapag sinubscribe mo ko dyan. <laughs> Ganun yun eh, no? No, kaya ay enjoy, enjoy lang tayo.
Uh, share-share na lang. Uh, kaya maraming maraming salamat sa inyong walang sawang pagsubaybay sa aking uh, sa aking uh, YouTube channel ko. Kaya mabuhay po sa inyong lahat. Yung mga naka-smile dyan, uh, good luck po sa inyo. Pagpatuloy nyo lang yung uh, inyong uh, pag-smile-smile na yan para naman po pampa-good vibes yan at uh, pampa-beauty nyo yan. Alam nyo ba na minsan ang uh, pagpatatawa eh, nakaka, nakaka ano yan, exercise ng puso yan pag kayo tumatawa. Huwag lagi nakasimangot pati, masama yan. Kaya smile lang, kung smile, smile. <laughs> Ah, sige po, maraming salamat pong muli sa inyong lahat. Ah, hanggang dito na lamang po itong aking uh, pagdadaldal na ito. <laughs> Sa susunod na lang po muli at uh, ayan. Good luck po, mabuhay and enjoy watching. Shukran, masalam, everybody. Yung solenoid برضو coil. موجود solenoid coil. Solenoid coil. Coil, coil, coil. ايه موجود شو شو ايوه. خلاص ترى شوف عمرك شوف شوف. خلاص. ها؟ ها؟ كده غلطان ولا ايش؟
So, yun, natapos na kami ng ano to? Quick lamp, baden. So, yun, tapos na namin itong dalawang cabinet. Yun. Na yan, ibabaw. Tapos ito. Yun. Sa freezer. Para sa freezer yun, isa. Tapos sa freezer. Yun. Pag ibabaw na lang sila doon. Dalawa. Ayun. Salamat muli sa suporta. Uh, mabuhay po. Ito, nakapaghinang na naman tayo ng uh, dalawang cabinet na chiller. Bali na dito kasi ibabaw ng refrigerator ngayon. Ito, pwedeng manakbo rito sa ibabaw. Pwedeng manakbo ibabaw, ayan. Bali, ito na yung kabuuan noong ano, nung uh, cabinet na ibabaw, ayan. Yun, maraming salamat pong muli ha. Na mabuhay po. God bless sa ating lahat. Uh, salamat na marami sa suporta, sa mga walang sawang
Baka naman kami.